Eto na mga kababayan ko. Mga vlogger ng DDS, mga kababayan ko, unti-unti na atang masusukol dahil tila ba mga kababayan, saksakan ng dami ng fake news. At ang kumakalat ngayon sa loob ng social media ay grabe ang fake news. Gaano kagrabe mga kababayan ko? Hala, panoorin natin to mga kababayan ko at i-debunk natin ang usapin na ito.
Eto ngayon ang problema, nadapa ata ang Marcos.
Ay, nadapa daw ang mga Marcos. Talaga ba? Nadapa daw ang mga Marcos, mga kababayan ko. Paano madadapa ang mga Marcos? Tanong ko lang po dito sa content creator ni Duterte, ha, mga kababayan ko. Nadapa ang mga Marcos? Paano mo nasabi? Ha? Eh, picture natin. Okay.
Hindi ko alam kung sinasadya o hindi. Pero
Hindi mo alam kung sinasadya. Ano ba talaga? Nakananteteng, oo.
baka meron silang inaasahang outcome dun
Baka daw may inaasahan outcome
sa pagkakahuli kay Duterte
sa pagkakahuli daw kay Duterte
na hindi sumunod sa plano. Baka
na hindi daw sumunod sa plano.
ang ine-expect nila dahil dun sa dami ng outcry, akala ata nila magkakagulo pag hinuli.
Ha? Ganun ba yun? Alam mo ha, sorry sir ha. Mukhang talamak na po ang mukhang adik sa Pilipinas ngayon. Eh sa totoo lang, nakakapagtaka lang po eh. Baka nagdi-disguise ka lang sir, adik ka. Hindi, tatanungin ko lang ha, tanong lang po yun. Patanong ko lang naman tinanong eh. Kasi tignan nyo mga kababayan ko, yung deliberation niya ng content. Nakakatawa lang po mga kababayan ko. Sir, unang-una sa lahat, mas mukhang adik ka sir. Totoo lang. Sa pagsasalita mo pa lang, alatang wasted ka. Totoo lang mga kababayan ko. Second, may inaasahan daw si Pangulong Marcos na out na hindi daw nila natisod daw ata sila. Unang-una sa lahat, uunahin ko na po kayo. Hindi po national problem ang pagkakadampot kay Duterte. Hindi po national problem ang pagkakadampot sa tatay nyo. Tandaan mo yan. Wala akong ganun. Tingnan nyo mabuti mga kababayan ha. Tingnan nyo mabuti. Number one, mga kababayan ko, hindi naman kailangan magdeklara ni Pangulong Marcos ng martial law sapagkat wala namang insurgency sa bansa. Pwede tayo magdeklara niyan kung talagang may gera. Pero yung ganitong pagdampot kay Duterte, hindi naman nagkagulo ang tao. Sino ba nagkagulo? Kayo lang.
Yung 8% lang na Pilipino ang nagkakagulo. Hindi po buong Pilipinas. Nakananteting o feeling entitled. Alam mo, ang katangahan, wag mong ilagay sa mukha yan, no? Tsaka sa utak, inilalagay yan sa talampakan. O, di ba? Tuloy.
Ngayon, may pagkakataon na sila para makapag-propose ng martial law.
Ayan naman pala. Hindi naman kasabi ko nga sa'yo, wala ngang panahon si PBBM na mag-declare ng martial law sapagkat mga kababayan, hindi naman po ito national problem at there is no insurgency. Alam mo magtinda ka na lang ng biryani. Ha, magtinda ka na lang ng biryani. Ha, magtinda ka ng biryani dyan sa Davao. Hindi yung inuuna mo yung kuro-kuro kuda, puro kuda ka ng puro kuda dyan. Tapos hindi mo naman ang... Eh, alam mo ba yung narrative mo, sir? Tuloy.
Ito problema, hindi nagkagulo, pumayag yung matanda.
Ay, wow, galing ah. Hindi nagkagulo. Pumayag yung matanda. Wow! Di ba? At tupagin mo na lang yung pagtitinda ng balot dyan. Hindi daw pumayag yung matanda. Hindi nagkagulo. Eh yun nga, alam mo sa totoo lang, <laughs> hindi. Haka-haka ng mga Davao vlogger to eh. Ito napapala ng kabobohan eh. <laughs> Tuloy.
Ina mong talino. Naalala nyo pa ba yung panahon? Paano nyo nakilala si Duterte?
Tapos sabi niya ganito, divert naman siya dito. Naalala niyo yung panahon nung paano nakilala si Duterte? Oh, sobra naman. Nakaka-flatter. <laughs>
Nakilala nyo. Pero paano nyo nakilala? Mababalikan nyo pa ba?
Adik na adik ah. <laughs> Paano nyo naalala? Mababalikan nyo pa ba? Kami alam namin. Kayo alam nyo ba? Ano yung narrative nila? Ito, pakinggan nyo yung narrative nila.
Wala na rin nakakaalala kung paano nangyari. May
Wala na rin nakakaalala kung paano nangyari. Labo mo, sir! <laughs> Tuloy.
mga lumabas minsang panahon ng mga
Lumabas minsan na mga panahon. Ano yun? <laughs> Ano ba naman to? Huwag kayo magpapasa sa akin ng ano, ha? Pwede kong ganun-ganun din dito. <laughs> Nakakakulit ka, ha? Naku, ha? <laughs> Naaalala nyo pa nung panahon na hindi nyo maalala? Pwede ba yun? <laughs> Naaalala nyo pa ba yung hindi nyo na maalala noon?
Ano to? Anak ka ng teteng, oh. Teka, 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 teka. Ano to? Batibot? Ginagawa mo kami ano ah. Pero inikayin ko itong vlogger na to, for the views din. Mga for the views ang galawan eh. May mamema lang sa social media, mga kababayan ko eh. Tingnan mo, oh. O, tuloy.
Documentary tungkol sa Davao. Kung gaano kalinis ang Davao,
Hoy, balik ka dyan!
gaano kaganda ang Davao,
Gano daw kaganda ang Davao?
gaano kayaman ang Davao. Yung influence na yun tungkol sa Davao, naimbudo sa isang grupo.
Gano kaya? Naimbudo sa isang grupo si Duterte.
Si Duterte. Itong isang si
Ang galing oh! <laughs> Galing magsinungaling ng puto.
The Punisher, kung tawagin nila, eh, nagmomotor sa kabuuan ng Davao para makita kung ano lagay ng bayan niya.
<laughs> The Punisher. Pucha, hindi nakakayanin ni Duterte magmotor sa buong Davao. Wag nga kami niloloko mo.
Tapos minsan, nagpapanggap na taxi driver para
Napakulo niya kasi yon para makilala.
makakita kung sino-sino mga siraulo. Tapos, may pagkakataon, pinakain niya yung upos ng yosi dun sa isa sa mga banyagang naninigarilyo
Okay. Yes, totoo yan. Alam ko yan.
dun sa lugar niya. Naalala niyo, narinig niyo yan, pero halos walang nakakapansin kung paano niyo narinig yung balita.
Oh, <laughs> paano na eh di sa social media, pucha, ina naman. <laughs> Ano ba naman itong Duterte vlogger na to? Ang gulo ng narrative, hindi nyo nakita, nakita nyo na lang, napansin nyo lang, tapos namalaya, saan nyo nakita yung kwento? Eh di sa, hindi daw natin alam kung saan daw nakita yung kwento. Sasagutin kita sa social media. <laughs> Pucha, sarap tawanan itong DDS na to. Tuloy!
Si Duterte, yung kaisa-isang politiko na matindi ang paggamit sa social media.
Ay, utang ina! Hindi si Duterte ang pinakamatindi ang paggamit sa social media. Mali ka dyan! <laughs> Pucha, kaya pala loko-loko sa'yo yung mga DDS. Hindi mo ba alam ang pinakamatinding gumamit na sa loob ng social media na politiko ay walang iba ay si Pangulong Bongbong Marcos? O kung bakit siya nanalo bilang presidente ng Pilipinas dahil ginamit namin ang social media, hindi si Duterte. <laughs> Kaya tawan-tawa ako dito mga kababayan eh. <laughs> Minsan kasi ang kalokohan nilalagay sa talampakan niya, wag sa ulo. Magtinda ka na nga lang ng balot sa Davao. <laughs> Tuloy.
Wala lang nakakahalata. Paano nangyaring biglang all of a sudden kilala na ng buong Pilipinas itong isang mayor na taga Davao na minsang panahong walang nakakakilala sa kanya sa mga taga Metro Manila?
Okay, papaalam ko sa'yo ha.
Siya ay dinala nung siya ay nangangampanya dito sa Metro Manila, wala talaga siyang makuwang suporta dahil wala siyang malakas na makinarya. Kanino dumikit si Duterte? Kikwento ko sa'yo, kay Senator Imee Marcos. Nung nakuha niya ang suporta ng Ilocano, mga kababayan, nung nakuha niya ang suporta ng Ilocano, saka in-endorse ni Senator Imee sa makinarya ng mga Marcos sa Metro Manila at nag-regroup muli yung mga loyalista. Bumuo tayo ng isang historical na nagsama-sama dahil siya po ang dinala ng pamilya Marcos dito sa Metro Manila, mga kababayan. Kaya po nagkaroon si Duterte ng 16 million votes, the 16 million votes. At yung 13 million votes doon, yan po ay pag-aari ng mga loyalista. Huwag po tayong tatanga-tanga. <laughs> Ang hirap magtanga-tangahan, sir, no? O, kita nyo, di ba? Tuloy.
Ano naupo si Duterte nang halos wala man lang banner, nang halos wala man lang print ads,
Oy, napakaraming ads ni Duterte, huwag kang bungol. <laughs> Nagprint pa nga kami ng damit niyan eh, para maipamigay sa taong bayan eh. Ano ba naman itong vlogger ninyo? Oy, Banat By! Tae nyo, nagkakalat oh.
nang halos wala man lang commercial sa TV. All of a
Oy, may commercial si Digong sa TV. <laughs> May political ad si Digong. Nag-away pa nga sila ng ABS-CBN eh. Di ba? Oh, dahil nai-ere lang sa mga ano, hindi sa ABS-CBN. Tuloy.
sudden, biglang kilala na siya ng halos lahat ng Pilipino sa buong Pilipinas at sa ibang bansa.
Alam mo, nakilala si Duterte because of Marcos. Aminin natin yan. Walang Duterteng mauupo kung walang Marcos na sumuporta sa kanya. Ganun lang yun.
Landslide, gusto na kagad yung matanda. Hindi nyo nare-realize eh. Tangina, walang masyadong nag-iisip na hindi biro ang taba ng utak ng matanda para bigla na lang from being a mayor, gusto na siya ng buong Pilipinas.
<laughs> Kasi ang taba ng utak ng matanda nung binudol niya ang buong Pilipinas. Nako! <laughs> Ikaw ba naman, pangakuan ba naman ng Pilipino? Punta ako sa China, bigyan nyo ko ng flag ng Pilipinas, mag-jet ski ako. Bahala na sa akin ang China kung anong gawin nila sa akin dyan, di ba? Oh, ganun na nangyari. Oh, tama ba ako? Ganun na nangyari. Tapos sabi pa ni Duterte, mga kababayan ko, kayong mga Pilipino, huwag kayong mag-alala. Gagawin kong 7 pesos ang bigas. O, di ba? Umasa ang taong bayan. Mga kapatid, di ba?
Umasa ang taong bayan. O, sa mga pangako. Ano pa sinabi ni Duterte? Lilinisin ko ang problema sa droga within 6 months. Anak ka ng teteng, ang sa akala ng taong bayan, aayusin ang problema sa droga, hindi po papatayin. Tama ba ako, mga kababayan ko? Kaya nagkagulatan, mga kababayan, nung si Duterte na po ang maupo. Kaya ano siya nagsasabi mo na <laughs> ano, naging popular siya? Naging popular siya dahil sa kanyang pagpe-fake news. Oh, di ba? Pagpapaasa sa taong bayan. 7 pesos na bigas, trabaho sa droga, at ubusin, at higit sa lahat mga kabayan ko, ang pinaka-famous, magje-jet ski ako. Tama ba ako doon, sir? <laughs> Oh, ang sarap ng basag. Tuloy.
Hindi ganyan ang pagkakilala ng mga Pilipino sa ibang mga politiko.
Woo!
Isipin mo ha, landslide votes kay Duterte.
Woo!
Tapos kinuha mo yung matanda. Tapos pumayag siya. Sa akin, kabahan ka na, pumayag yung matanda. Ang lintik ang talino nun, pumayag siyang basta na lang siyang makuha. Sa pinakamagagaling na prosecutor ng Davao yan, in case hindi nyo alam.
<laughs> Bobo!
Na isa sa mga pinakamagagaling na abogado, strategician, strategy magician ng
Strategy magician! <laughs> Ano ba to? Oy! Ano ba ito pinagpapapasa nyo sa akin na i-content tapos strategy magician? Pwede ba yun? <laughs> Si Duterte! <laughs> Strategy magician! <laughs> Ano ba yan? Ano ba to? Vlogger? Inayos nyo ba utak nito mga DDS? Ba't ganito yung vlogger nyo nagkakalat? Strategy magician? Meron ba nun? <laughs> Ang sarap ng tawa ko. Ay! Diyos ko.
Pilipinas. Ang pinoproblema, kung legal ba yan o illegal, mali ang problema. Ang dapat problemahin nyo, bakit pumayag yung matanda?
Bakit pumayag yung matanda? Ano ba naman narrative to? <laughs> Ang problemahin daw namin ba't pumayag yung matanda? Eh, alam nga namin kung bakit pumayag yung matanda. Diyos ko. <laughs> Tayo lang yan. Ayoko na. <laughs> Bigyan niyo ako ng i-content na maayos, hindi yung ganito. Oh.
Kahit nalalaman niya lahat ng karapatan niya. Ako, nakikita ko, merong isang hindi birong talinong matanda na kinuha nila at alam na nung matanda na yun na mamamatay na rin lang naman siya at may sakit siya at may problema. Might as well die for a
Die for a cause, mga kababayan. Might as well died for a cause. Next time, ayusin mo yung narrative mo, ha. <laughs> Unang narrative niya mga kababayan, kabahan daw tayo, ba't pumayag daw yung matanda? Uy, ayaw nga pumayag ng matanda eh. Ayaw nga sumama kay Torre. <laughs> Pucha, wasted ata to eh. <laughs> Ayaw nga sumama kay General Torre sumakay sa eroplano eh. Bakit pumayag yung matanda? <laughs> Grabe ang talino ng matanda, no? Sa sobrang talino ng matanda, hindi niya natunugan na may warrant na siya. Nasa eroplano na siya, bumalik pa siya. <laughs> Ano ba to? Wala na bang DDS na marunong-runong dyan? Next time na wag mo niyo ako bibigyan ng ganito mga DDS ha. Kasi wala eh. Wa effect. Tatawanan ko lang dito. Eh sobrang kakatawa ko sa kanya. Wala. Halos walang bearing. Walang narrative na maayos. Puro highlights ang binitawan. Sa sobrang dami ng highlights, nakalimutan niya mga kababayan ko. Baka wasted to. <laughs> Diyos ko! Tantanan nyo nga ako mga DDS. Mga pulpol, mga low IQ.